Magandang umaga po sa inyong lahat. Lahat po tayo ay mga makasalanan. Amen ba? Bagamat tayo mga makasalanan, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Amen ba? Bakit? Dahil tingnan ninyo, kahit na mga makasalanan ay kasama sa mga pinipili ng Panginoon. Amen? Isang halimbawa, pinipili ng Panginoon na ipadala upang ipahayag ang kanyang mabuting balita ng kaligtasan. So ito ang isa sa mga aral na nais ipaalaala sa atin ng mga pagbasa ngayong ikailang linggo na tayo ngayon. Very good. Alam na alam niyo. No? Ikalimang linggo sa karaniwang panahon. O, tingnan natin yung unang pagbasa. Ang unang pagbasa ay mula sa aklat ni Propeta Isaías. O dito sa unang pagbasa, mayroon bang pinili ang Panginoon? Mayroon? Sino? Si Isaías. Hindi pa siya noon propeta, no? Isaías, ngayon pinili na siya, no? Makasalanan ba si Propeta Isaías? Makasalanan ba? Makasalanan. Dahil siya mismo ang nagsabi na siya ay makasalanan. Anong sinabi niya? Sabi niya, ako ay isang tao na marumi ang labi. Alam niyo yung mga taong marumi ang labi? Yung laging nagmumura, no? Si Isaías pala ay nagmumura, no? At naninirahan daw siya, kaya siguro marumi ang dumi, ang labi, Dahil siya ay naninirahan sa piling ng mga tao na marumi rin ang labi. Oh. Tama naman yan, hindi ba? Kapag kasama mo ay mga laging nagmumura, magmumura ka rin. O, di makasalanan si Isaías. Eh, makasalanan pala eh. Bakit pinili siya ng Panginoon? O, dahil siya isang makasalanan na handang linisin sa kanyang mga sala, handang pawiin ang kanyang kanyang kasalanan. O paano natin nalaman yan? Dahil pinayagan niya ang serafin na idiit sa kanyang bibig ang baga na kanyang sinipit mula doon sa dambana, sa altar, sa dambana. Na ibig sabihin noon, handa si Isaías na linisin sa kanyang mga kasalanan, na pawiin ang kanyang mga sala. So ganyan ang Panginoon, kapag siya ay pumili, ang kanyang pinili ay kanyang nililigtas sa kasalanan. At tama lang, dahil ang kanyang pinipili ay kanyang ipadadala para ipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan. So bilang tagapahayag ng mabuting balita ng kaligtasan, ang pinili na gumawa nito ay magiging kapanipaniwala lamang kung siya mismo ang unang nakaranas ng pagliligtas ng Diyos. Amen po ba yon? Dahil kapanipaniwala siya, dahil ako mismo ay naranasan ko ang pagliligtas ng Panginoon. So, yan, no? Si Isaías, pinili ng Panginoon. Pareho rin nito ang nangyari sa ikalawang pagbasa. Mula saan?
Sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. O, sino naman, sister, ang pinili ng Panginoon sa ikalawang pagbasa? O, first honor ka na nga nung last time, eh, no? <laughs> O, sino ba? Si Pablo. San Pablo. Si Pablo muna dahil makasalanan din siya, no? O, hindi ba? Hindi ba? Makasalanan siya. Bakit makasalanan? Inusig niya ang simbahan. O, malaking kasalanan yon. O, sa Ebanghelyo naman, sa mabuting balita, sino naman ang pinili ng Diyos? Si Pedro. Hindi muna san. Hindi pa siya san eh, no? Makasalanan pa siya eh, no? O, ano ba yung kasalanan niya? Ha? Eh, sinabi lang niya makasalanan siya, pero hindi niya sinabi kung anong, hindi niya specify kung anong kasalanan niya. Di ba? Tingnan mo dyan sa Ebanghelyo, wala siyang sinabi. Basta't sinabi lang niya, makasalanan. Lumayo kayo, Panginoon. Ako'y isang makasalanan. Tinago pa niya yung kasalanan niya, no? Hindi niya sinabi. Pero at least, tinanggap niya na siya ay makasalanan. So yan, ang mga pinili ng Diyos. Mga makasalanan. Sino yung una? Si Isaias. Ikalawa, si Pablo. Pangatlo, si Pedro. Pero tingnan naman ninyo sa bandang huli, si Isaias ay naging pinakadakilang propeta sa Lumang Tipan. Si Pedro at si Pablo ay naging pinakadakilang haligi ng simbahan. Kung kayo'y makapunta sa Basilica of Saint Peter sa Roma, o sino ba yung nakapunta na? Wala pa. O kung makapunta kayo doon, makikita ninyo sa harap ng Basilica ang dalawang malaking estatwa. O kaninong estatwa yon? Kay Pedro at Pablo. Dito sa inyong simbahan, parang may dalawa ring malaking estatwa eh. Alam ba ninyo kung sino yung dalawa? O, sino ba yung dalawang yan?
Sino? Hindi ko alam eh. Sino? Oh, sabi mo, si San Pedro at si San Pablo rin pala dyan. No? So, dalawang pinakadakilang leader ng ating simbahang Katolika. Pero sa simula, sila ay mga makasalanan. Kaya mga kapatid, huwag tayong mawalan ng pag-asa kahit na tayo ay mga makasalanan. Dahil kapag tinanggap natin at pumayag tayong linisin sa ating mga kasalanan, may posibilidad na tayo rin ay magiging pinakadakila sa ating simbahan sa mata ng Diyos. Gaya ni Isaías, ni Pablo, at ni Pedro. Amen.